Alas dos na po ng hapon mga kalaki at narito na po ang mga four digit lucky numbers na inaantay nyo na bagong sumada ngayon pong October eleven po mga kalaki. Tara na po, umpisahan na natin sa ano to, ayan po sa may Hong Kong one nine three six, Singapore eight two one five, China two three nine zero, Texas one three seven seven, Sweden five eight two four, Dubai two nine eight six, Malaysia seven three four zero, Taiwan one one three nine, Thailand seven two eight seven, Philippines one three three two, India seven four two nine, New Zealand six eight two five, Australia seven three one four, Mexico eight nine five three, Canada two eight seven three, Las Vegas one two six six. Ayan po. Ano to? Israel seven one four three, Saudi eight two nine eight, Japan five nine zero three, Germany one one two six, at Korea four three seven five. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki niyong outlet mamaya at make sure po mga lucky numbers natin, pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po mga kalaki. Okay? Mananalo tayo, claim it. May nakalimutan ba ako? Sabihin mo lang.